Marahil nadadaan-daanan mo na to o kung taga Batangas ka, malamang sa malamang, alam mo ang lugar na to.
Mas malapit yung napunta natin.
This is Tingga Falls at hindi mo aakalain na ganito pala kaganda ang lugar na ito. Bukod kasi sa nakakamanghang taas ng falls na meron nito, ay makikita mo din ang mga naglalakihang mga rock formation na meron dito. Pero dahil sa kapabayaan nating mga tao, ang mga basura at ang dumi ng mga alagang hayop natin ay ang naging sanhi ng pagkasira ng likas na yaman na mayroon nito, na yung dating malaparaiso sa ganda ay nagmistulang abandonadong lugar.
Magandang hapon mga kawaray. Ngayong araw sana meron tayo sariling lakad. So mag-isa lang sana tayo dun sa pupunta natin. Yun nga lang, nagkaroon ng aberya. Kagabi pa lang nagpe-prepare na tayo yung mga gamit natin pang vlog natin, yung mga camping chair natin, camping table natin. Prepare na natin kagabi pa lang. Yun nga lang, pagising natin kaninang umaga, eh nagkaroon <laughs> ng aberya. Kasi madaling araw, pagising ko ng alas 4, umuulan. So nangyari, nung umuulan, medyo lumakas. So hindi na tayo natuloy. And then kanina nakita kami ni Kuya Daen, ni Eksena Photography. Ayan, nasa harapan natin. <laughs> Napag-usapan namin tungkol dito sa falls na to, dito sa Sorosoro. Sorosoro nga nakakasakop na ito, Tingga. So dito sa Tingga, mayroong falls dito na hindi naman ganun. Ang taas pala. Hindi naman ganun kalinisan mga kawaray. Kasi kung sa bahay pa, abandonadong bahay. Pero ito, kumbaga parang ito ay napaglipasan na ng panahon, itong falls na to. Pero imagine mga kawaray, kung ibabalik natin yung 90s, imaginein mo kung gaano ito kaganda. Sobrang taas ng falls na yan. Pwede pala ako magpalipad, kuya, no?
Pwede.
Wide, ayan oh. Tingnan mo yung falls. Napakataas. Kuya, grabe. Tapos meron pa kaming nakita dito, kuweba. So meron kaming nakitang kuweba banda sa unahan, banda doon. So kanina pababa pa lang kami dito mga kawaray. Napakaganda na nung imahe na nakukuha namin, ng mga video na nakukuha namin. Kasi hindi ko rin inaakala na yung hagdanan papunta dito sa baba is ganun kahaba. Kala ko nung sinearch ko sa mapa, parang isang baba lang, isang hagdanan lang nakagaya na ganyan. Pero nung pababa kami dito, sobrang haba pala. And sobrang nakaka-amaze din mga kawaray, na napakataas pala ng kwan na to, ng falls dito. Oh, tingnan nyo naman. Grabe ang taas niya, no.
Soul searching, fall apart. Tunnel vision, hiding in the dark. Well, I ain't gonna holler before I really bleed. Salvation, a quick fix remedy. You said I never could, ever could change. I thought I never could, ever could change. They said I never could, ever could change. Damn right I never would. Leave the light on. Oh.
Siguro kung ito'y malilinisan mga kawaray, pwedeng pwedeng dayuhin pa to ng maraming tao eh. Tapos syempre, disiplina na rin sa taong mga pumupunta, no. Akala ko napakababa lang nito nun eh. Grabe eh. Try natin pumunta dito mga kawaray, sa may kuweba, yung nakita natin kanina nung pababa tayo dito sa may hagdanan. So trinay natin na magpalipad ng drone kanina. So trinay kong humanap ng signal, pero talagang napakahirap ng signal dito sa ibaba ng falls na to, ano. So trinay ko, ang tagal kong inaangat yung drone natin para lang makakuha tayo ng signal, pero wala tayong nakukuhang signal. So natatakot naman ako na gawin yung nakasanayan nating gawin noon na kahit walang signal, pinapalipad natin para doon na lang sa area kumuha ng signal. Pero nagkaroon ng problema, kung matatandaan ninyo nung nagpunta tayo sa Malitam na pinalipad natin, and then anong nangyari, eh tumama doon sa mangrove forest. Kaya na-trauma na tayo sa mga ganung sitwasyon. So <laughs> kailangan kumuha tayo ng signal before natin palipad. So parang yun yung lesson learned natin, ano mga <laughs> kawaray. Pero yun nga, tulad ng sabi ko, pumunta ako dito sa unahan kasi merong kuweba akong nakita. Oh my goodness. Mga kawaray, yung kuweba.
Ayan, tabi po. Paano kaya to? May kuweba dito. Ano kayang kuweba yan? Ano kayang kuweba yan? Ano kayang kwento sa likod ng madilim na kuweba na yan? Ano? Papasok sa loob eh. Pero hindi ko rin alam, wala tayong kasama, wala tayong kasamang taga rito para malaman natin kung ano ang meron sa loob ng kuweba na yan. At the same time, wala tayong kasama dito na pwedeng pagtanungan kung safe ba pasukin yan, ano. Yun. Wala eh. Pero interesting ah. Kasi anong meron ba sa kuwan na yan, sa loob ng kuweba na yan. Anyway, yan oh. Hindi ko talaga ma-imagine kung gaano talaga kaganda tong lugar na to noong mga panahon ng panahon noon pa, noong mga panahon 90s pa. Kasi tingnan nyo naman yung falls. Napakataas. Kung iisipin mo nung panahon noon pa, siguro ang lakas ng tubig na yan, ang linis. And siguro ang daming mga naglalaba dito ng mga taga rito, ano. Then nai-imagine ko ang daming mga isda siguro dyan ng mga tilapia kasi napakalinis ng lugar. Pero ngayon kasi napaglipasan ng panahon, nagkaroon na ng maraming bayan sa taas. Syempre, nagkaroon din ng mga nag-aalaga ng mga baboy, kaya ganito na yung naging resulta. Pagod. <sighs> Sinubukan natin pumunta doon mga kawaray. Malapit sa falls. <laughs> So grabe yung nilakad natin. <laughs> Tinawid natin doon. Napagod ako. Layo na inikot natin. Tapos bigla na ako nangati. <laughs> Pero grabe, nakaka-amaze dito mga kawaray. Sobra. Sana may magkaroon ng pagkakataon na malinis to at ma-recover. At luminis siya para kahit papano mapakinabangan uli. Mapuntahan uli at mabalik uli yung dati niyang ganda. Ano, kasi nakakapanghinayang na yung ganitong klaseng itsura, ganitong klaseng likas na yaman, eh ganito na yung nangyari, ganito na yung sinapit. So nakakalungkot na hindi man lang natin siya nasilayan ng panahong maganda pa.
Nakakapanghinayang lang isipin na yung lugar na minsan nang nakapagbigay ng masasaya at magagandang alaala ay mananatili na lang alaala ng nakaraan.